Bilyaran ng Tanjay. Boss Jason, ay, wala. Yes, Boss Jason. Ah, wala. Oh. Dito naman tayo, bumalik tayo sa ano, Tanjay. Namimiss natin yung taga Tanjay. Ayan, idol, shout out, shout out, idol. Ayan, dito tayo sa Tanjay uli, oh. Tatlong, apat na lamisa na pala, oh. Oo. Apat na, oh. Dito mga idol. Okay. Magandang hapon. Ayan. Ayan, dito tayo sa Tanjay, mga idol. Anong tindahan tayo, idol?
Riders Point.
Ah, Riders Point. Dito, sa mga bike, no?
Motor, motor.
Motor, motor parts. Ayan, dito tayo, idol. Sa Tanjay to, Tanjay. Ayan. Tanjay, idol, Tanjay. Anong tindahan to, idol?
Chicken yan.
Ah, chicken atihan. Ayan, Tanjay. Ito, idol, dito tayo kakain. Magkano naman yung order dyan, mga idol?
160 only rice.
Only rice, 160.
160.
Isang manok yun?
Yes, sir.
Kalahati.
Kalahati.
Ah, kalahati. Yun. Dito tayo, idol. Ito, yung ano nila, manok. Ayan. Ayan. Dito sila, tinda, oh. Ito yung only rice. Ayan. Dito to sa Tanjay, mga idol. Ayan. Ayan. Shout out, shout out.
Shout out!
Ayan, dito tayo. Ayan.
Spider-Man!
<laughs> Okay. Idol, dito tayo sa ano, bilyaran. Pinaglaruan ni Renan. Anong lugar to, idol?
Luka. Luka.
Ah, Luka. Yan, Luka. Naglalaro sila rito, mga idol. Ayan. Hinahanap ko si Renan. Mamayang gabi pa maglaro ni Renan, oh. Oh, yan, yan. Ayan, video. Ayan, dito sila naglalaro ng basket. Anong lugar to, idol? Anong lugar to? Ah? Ah, oo. Yan, dito sila, oh. Hello, mga idol!
Laro sila ng basketball. <laughs> Vlogger na vlogger. Ayan, dito tayo sa ano, basketballan. Hello, nandito tayo sa ano, sa Tanjay. Ito yung mga tinda nila dito mga idol. Ayan. Yan, shout out ma'am, shout out. Ayan, vlogger, vlogger, vlogger. Ayan. Ayan, talong, magkano talong? Magkano kilo? Ha? Ah, 70. Ayan, 70. Ayan. Ayan, shout out ma'am, shout out. Shout out. Oh, ayan. Ito yung talong mga idol. Dito sa Tanjay to idol, no? Tanjay. Ayan, Tanjay. Ito si Spider-Man. Hello, dito tayo mga idol sa ano? Anong lugar to idol? Anong lugar? Amlan? Amlan, dito, Amlan. Dalawang lamisa dito idol. Ayan. Masyal si Spider-Man nag-vlog. Okay, thank you idol, thank you. Thank you, thank you. Basyaw, naninda si ma'am. Ano tinitinda mo ma'am? Isaw, at saka ano, yung hotdog. Ayan. Araw-araw kayo nagtinda dito ma'am. Araw-araw. Hello mga idol. Shout out, shout out. Ayan, dito mga bata idol, naglalaro ng basketball. Kaway, kaway, kaway. Kaway. Yan. Ayan, dito sila naglaro ng basketball. Anong lugar to idol? Anong lugar? Basiao, sakop ng Amlan. Ayan, dito. Ba't konti lang tao, idol? Sabado ngayon. Walang player? <laughs> Ayan.